So, mao ni una na ako nga unboxing. Mao ni una na ako nga gift. Chocolate. Mahubog na siguro ko ani ron. First unboxing. Ako'y rose. Tapos, ang bunot, ikaduhang bunot. Ambot wala man sila mga pangalan. Thank you so much sa naghatag ani. Kinsa ni, kinsa nakaano ani. Oh, watch. It's a watch. Thank you. Kinsa ni, kinsa man ni. Thank you so much sa naghatag ani. Oh, na ako'y Bluetooth microphone. Pwede na gid ta makakanta ani. Na gid tay mag gamit ani kuan kanta-kanta atong abrihan, atong tan-awon. Thank you. Thank you so much. Parang si ano yata naghatag ani. Sis Phil, murag sa imong gikan. Thank you so much. Na kay to, pwede na akong kanta. Thank you, thank you, so cute. Ang uban nga gifts to sa sakyanan nabilin. Nakalimtan. Sunod kani. Ang kinsa ni, walay mga pangalan man gud. Thank you, thank you, thank you sa naghatag ani. Tara. Thank you so much sa naghatag. Wala may mga pangalan oy. So, napalay ko'y kwaon. Napay kwaon na gifts na una advance kayo. Napa. Ito, isa gifts dire. Charan! LV. Thank you so much kang kuan ni gikan kay May o kay Rose. Akong ablihan. Ang uban nga gifts to pa sa sakyanan nalimtan wa nadala. Mahulog man gud na kita. Nara siya oh, LV. Thank you so much. Wow, cute. Wow, cute, cute, cute. Thank you so much, May and Rose. Thank you sa inyong gift. Ka-cute, oy. Eh, sunod na lang to na kog unboxing tong maulahi ka to sakyanan na limutan.
Thank you kaayo sa maraming salamat sa inyong pagpunta ha. Salamat sa pagsama niyo sa akin. Apa, ewan ko kang kinsa ni gikan. Kinsa ni siya? Oh, tumbler. Tumbler. Sila ng tubig. Thank you. Ano ko sila ng tubig. Pag maglaag, laag, laag. Sunod, arang kani. Uy! Tiring. <laughs> Mga panty. Uy, kani kabalo na ko unsa ni makahubog na. Uy! Okay. Kasexy man ani. Thank you so much. Oh, sunod kini. Kani kay kanino pangalan? Ah, from Ate Celine. Thank you, Ate Celine. Grabe nakatali gyud oh. May pangalan man from Selena. Thank you so much, Ate. Thank you sa imong gift. Ah, sa nagtanaw ng sa niya. Ay, ayo ayo jud ano oy. Uy, tara. Wow, so nice. Bag. Bag. Thank you so much, Ate. Next, kani mo pangalan. Naka-plastic lang siya. T-shirt. Okay. Thank you so much. Kisa naghatag ani. Thank you, thank you. Walay pangalan. Thank you so much. Kani nakasilupin ko. Pabango. Pabango siya. Perfume. Thank you so much. Apa ni, apa ni? Na plastic gyapon. Uy, kadaghan pang pagwapa man yata ni. Uy, kadaghan pang pahumot. Uy, ang pagwapa jud, pang pagwapa. Thank you so much sa naghatag ani. Agwapa na ko ani. Oh, dahil pagpagwapa. Thank you, thank you. Okay, na pa sunod. Napatoy isa ka paper bag nga nabili sa sakyanan ug mapatoy hatod. Or dara sunod. Wow, what's this? Wow. Ano kaya ni? Wow. Bracelet and earrings. Thank you. Uy, nataga nga rito. Thank you so much. Earrings and bracelet yata ni. Ano kaya ni? Ari ako natagak ang aris. Tanaw na to. Kaya ni. Ano kaya ni? Kwintas or bracelet? Ah, kwintas. Paper clip. Thank you so much sa naghatag ani. Thank you, thank you.
Thank you. Na siya kauban na earrings. Terno siya na earrings. Salamat sa naghatag. Anak ko. Necklace. With earrings siya, with earrings. Thank you sa naghatag ani. Wala man ko'y pangalan mo na. Cute ang earrings. Oh. Rose. Next. Next, next. Kani. Oh, bag hapon. Bag pa rin. Wow, cute. Thank you. Thank you, thank you. Bag. Sa bag. Sunod. Balik na ko. Napay isa ka paper bag dito na bigyan mo sa sakyanan. Kanina dako kaayo. Thank you gikan ni kay G. Thank you, Ani G. Be, thank you, Be. Unsa kaya ni? Kamo naman ni pang kasal di oh. Ang laki-laki nito. Excited ako nito magbukas di ah. Ano kaya to? At ang laki-laki ng binigay mo sa akin ng pinasensya. Ano kaya ito? Ano ba ito? Ano ba ito, be? Ano, sarap. Ay, ano ba ito? Ah, para siyang ano. Para siyang, parang ano na regalo ng kasal, be, ah. Pangkasal na ito regalo mo, be, ah. Ano siya? To Dina, happy birthday, Dina, Margie, and Vince. Thank you so much. Ah, pang ano siya. Gaya ng mga, ano, mga, laki siya, ang laki. Gaya ng mga, ano, ay, ang bigat. Kaya pala ang bigat. Ayan, oh. Wow, nice. Para siyang, ano, paano ba ito? Kagaya ng mga, ganda. Ganda, be. Thank you. Thank you so much, be. Ganda niya. Ayan, oh. Kagaya ng mga, ano, mga kayamanan. Mga kayamanan sa mundo. Yan. Yan, oh. Thank you so much. Thank you, thank you, be. Kaya pala ang bigat, eh.
Kayamanan pala sa mundo itong inano. Lagayan pala to ng mga ano. Okay. Dali. Tapon muna natin itong mga basura. Tali muna ako ng buhok. Basa pa to, bagong ligo. Tapos na ang maligayang araw natin ngayon. Kaya, ito, next. Hindi ko mabuksan lahat kasi mayroon pa dun sa sasakyan ito. Kanina to, walang pangalan. Salamat sa nagbigay. Thank you, thank you. Ano kaya to? Dami ito mga ano pa, oh, gallery. Post office. Uy. Wow, ganda ng bag. Tory Burch. Tory Burch? Tory Burch ang pangalan, no? Ang ganda. Ganda, ang cute. Ang cute niya. Hmm? Tingnan natin. Tapos lang niya ito ay. Wow, cute. May ano to. May mga hawak ng hawakan niya. Ito sling niya. Tapos ito. Ito sa hawak. Ano niya. Wow, ang ganda naman ito. Thank you so much sa nagbigay. Sino kaya? Kanino kaya ito galing? PM nyo ako kanino galing. Ang cute. Kay Maring siguro to. Kay Maring Jenny yata to ay. Siguro kay Maring Jenny to. Baka sa kanya to galing. Hindi ko lang alam. Thank you sa nagbigay nito. Ang ganda. I like it. Eh, my last. Last na siya. Last niya ta. Kanino kaya galing to? Ay, tamang-tama yung ano oh, size. Wow! Shoes! Thank you so much. Sino nagbigay nito? New Balance. Wow, thank you, thank you so much. Sino nagbigay nito man? Kanino to galing ang shoes? Say, thank you, thank you sa nagbigay. Okay, yan na yun. Yan na lahat kasi yung iba nasa sasakyan pa, bukas pa dadalhin. Nice. Tama. Kasya to kasi 41. Alam na alam talaga yung sukat ng paa ko. Oh. Kanino kaya to? Saan kanino to kagaya galing?
Nice, cute, white. Sir. New Balance. Thank you sa mga naghatag og gifts. Thank you so much. Ito lang lahat. Thank you, thank you sa lahat ng pumunta kanina. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Sana nabusog kayo. Maraming salamat sa pagdamay nyo sa aking 50th birthday. Thank you, thank you so much. Bye-bye.